Anong gisi man ni akong brief? Di ba gingnan tika asa day gipapalit man tikag bago.
Kato lang pa. Wala na tuyo ba? Nasangit na sa lansang ba?
Yan na gyud.
Ito ka na magkaligo.
Ha?
Ano man?
Mao pa pagbobo na to.
Kan ba mo ato bitaw kong amiga ron diri.
Ha?
Madto kong amiga ba? Mag Muga na siya diri mo bisita daw siya kay dugay naman siya siya wala ka bisita gud.
Kinsa nga amiga?
To friends gud ako sa una gud nga dugay na akong friends.
Ayo sa paadto diri. Uy kay oh, maulaw ta ba wa pay ta ka panghinlo diri.
Wa man gud problema ang iya ra man lagang ba makakita lang siya balik diri sa tua.
Di ka maulaw ani akong tugkaran oh.
Dili man gud to ginawa yun. Ikaw ra man alangan balibara na to kung gusto man siya mulaag.
Makatamak nagbaksan diri.
Kay lagi na wala tay problema gud ba?
Sa man na dalaga o inyo na pod.
Dalaga.
Kasi kuan. Bali-badi lang sa ba.
Di lagi pwede kay naka padung na to diri ba di na to pwede balibaran kay ano kan balibaran nimo ang gusto mo laag diri. Sa makadi man kakawalang daw tag bisita oy nga. Ulaw pud mo balibar na to kay naka nakailis na to ba padulong na to. Gali gini diha kaligo no kay moabot to ron. Ligo pa ka diha.
Unsa man day na maabot siya? Nga naligo ra man ko may magnaghubo ta diri wa man.
Ang dali ko na na imong trabaho pod kay para ma- kamabtan diha ba.
Sabon sa akong likod palihog di. Dili.
Langana nimo maligo oy.
Ang likod ra gyud dili maabot ba.
Napay likod nimo nga stang bulinga gyud.
Mao gay naligo ta kay buling.
Pila ka katuig oy? Pila ka katuig oy ligo-ligo?
Tama na, tama na.
Mm.
Uh, sige. Dito ka ba kay di ko ka concentrate og likod nga ka diri.
Pagdali din ha.
Sige na.
Abta na lang kag isa ka oras ron di wa pa ka kahuman.
Pag limpyo diya oh kay maabot naman ka kay bisita pag limpyo diya.
Ay, ya, pwede ka mangutana?
Oh.
Asa dapit diri ila Grace?
Nag na dia oh. Kanang balaya oh.
Ata na dira ya?
Oh.
Ah, sige, sige ya. Salamat kayo ya.
Sige, sige, sige. Ato oh.
Sige ya. Ayo! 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 Ay, yan na si Grace?
Si Grace ah naa sa sulod.
Oh, si Grace. Ayo!
Ay, ako lang tawagon. Sige, dira lang sa kao.
Sige, tawag. Ay, mamaliw kuya ha.
Ay, ayag do kay live wire na makurintiyan ka dire suong lang diya da. Diya, diya, diya ka.
Ikaw tong ingon niya nga mulaag mulaag diri.
Classmate niya sa una ya nga.
Ah, okay, nananghid nagistorya man mi ganiha.
Oo, ako to ya. Nagstorya na mo ya gingnan kaniya ya.
Hala, uy, ma maulaw man mi uy kay naana, ha?
Dili ya okay ra ya oy, okay ra ya, okay ra.
Oh, baksan na lang di kulang ani among tugkaran.
Okay ra kayo ya.
Kanang
Si Grace man pud ya akong tuyo diri kay gusto na ko siya babalik og kita iya ba.
hmm, wala mo nakita di ay.
Kay dugay na pud mi walay kita iya, wala nagkita.
Sorry kayo ha kay naligo ko ba?
Ay, okay ra ya oy, okay ra ya.
Siya kay kay natungnan jud ba nga naligo ko?
Okay ra ya oy.
Ang tawagon sa nako si Grace ha.
Ah, tawagan saya sige.
Grace? Grace? Ano sagot?
Suman.
Nasi
Uy, nga di ka day.
Day! Naa na day.
Nasi kon.
Gani na nagistorya, nagstorya na mi day ba?
Ah, ali day sulod day.
Nang oh gani taw-taod na pud day.
Ganiha ra ka? Ay, sige, susunod sa nako ni.
Wala sa na dito kanang istorya sa dito.
Ha? Ah, sige day, ali day, sulod sa day.
Sige, maligo sa ko ha.
Sige.
Sige.
Mo din na yung mana day. Okay pud.
Day!
Ay, day.
Unsa man na? Dugay ni mo ni sulod oy.
Ay, namangutan ako ba? Pwede ra ba isulod ang tsinilas?
Oh, dugay mo kay ka kasulod ko sige mawala ni sulod.
Mag, mag, magkuhan ko day ba?
Ali, ali, sulod.
Gwapa yang classmate ba mo? Ay, unsa to? Classmate daw niya. Magpahumot ko.
Mo dito imong bana day?
Yes, day, woto.
May pa kami yun ang sa kanusa pa ka ko ani.
Mangita na day, unsa bay gihulat nimo nga gwapa nimo?
Mao lagi day oy, kanusa pa ko makakita.
Naman ka kay uyab.
Kuan day, kanang kafling na ako day.
Na, so, ano na ay padulong magyapon na diha, ay kabalaka.
Gani day.
Pagminyo na oy.
Kanusa pa ka day no? Okay ra na bana day.
Ay, happy kay ko day oy kay nakita naman sa kong bana di ba gwapo kay no.
Gani day, kabalo po siya mo dala day.
Buotan. Unsa hawd mo dala day pagtarong diha.
Modala og relasyon day ba wa makakagikulata gipakaon makakagtarong.
Ah, oo, oy, tanaw ko nanambok, nanambok ko no kay pinangga kay ko sa kong bana no.
Mao. Mao gani no makitaan man ako.
Makuratan man sa tagong sa nang yan yung mga dala day oy.
Maayo mo dala og relasyon akong ginakuan unsa day?
Yes day, how did kay na siya madala relasyon di mo bitaw nga dugay mi no kay pinangga kay ko niya no tanawa. Hmm, pero gud ko oh, sexy na kay ko no kay kanang pinangga kay ko na akong bana day mo ikaw lesson day kung maminyo ka.
Gani day.
Pangita ka ng pinangga ka day niya. Dili ka kunon. Dili ka kanang binuangan ba?
Mang Grace? Mang, eh, pakihatod ko sa akong towel og brief dire be.
Ya, makatusok siyang tawil na niya day.
Ay day, ubanan na lang ko kay murag igang man.
Ang uban ka sa gawas?
Oh, mauban na lang.
Sige, ali, ali. Ah. Mana ka kaligo?
Hmm, asang brief nako?
Nadira, sulod sa kan. Tawil. Wala ning kuranan diri day ba?
Sige lang day, okay ra day.
Wala, mag-ilis ko.
Day na ah. Ano ko di problema siya gud. Gilis lang ko diha.
Ha?
Gilis lang ko diha. Okay ra makaday magilis na day.
Ah, okay, okay ra day.
Okay ra day.
Hala,
Pagdali nag-ilis ba? Tara day, dito na lang ta sa sulod day. Dito na lang ta day.
Di, dito na lang lagi mo sa sulod kay nang nag-ilis ko.
Pag, pagdali diha ba? Dali. Tara day, tara day, tara day. Pagdali ba? Ano gusto mo?
Ha, igtinan-awan niyang amiga sa kuha ba? Sa man yung gisi, man yung briefan? Asa di akong bag? Mang?
Man.
Era good.
Sama.
Anong gisi man niya akong brief? Di ba gingnan tika, asa na gipapalit na tikag bago?
Kato lang pag wala na tuyo ba? Nasangit na sa lansang ba? Bago pa magud na, nasangit lang sa lansang.
Anong?
Suotan na lang gud na, pangurani ra bitaw nimo, di bitaw ka mulakaw.
O, tanawa gud na oh. Ganahan ka, ganahan ka nga.
Arte po di mo eh.
Makita na nga gisi atong brief.
Sa kilid ra man na di bitaw na sa bitaw na sa tunga-tunga bitaw.
Abi pa nang watay.
Eh, sama di si
Ay, sorry. Eh, nawa, maula.
Di, okay, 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 ay, ay.
Ali ra gud diri, ali ra gud diri. Maula ko ta ba? Abi na ko gikuyog-kuyog pa gyud na nimo diri.
Wa man gud nisunod ra man gud sa ako man sige man nagkuyog-kuyog diri. Suotan ra gud na gud, daghan na po di mo yaw-yaw.
Asa man diri?
Suotan na lang na ba? Ulaw ta oh. Sige yaw-yaw buslot nimong brief niya. Wala gabi na maulaw ta. Utan na gud na.
Ya, day, nagapautang ra ba ko brief kay kuan?
Ay.
Mao ba akong ginakalingawan ron basin gusto ka moutang niya. Tuwa niya sa balay ya.
Ay.
Ay, ako lang mo, ako lang mo adto eh. Ako lang mo adto day.
Ay sige, sige, ikaw na ato, day.
Ako lang mo adto day. Ay lang, di lang kumana ako lang.
Ay.
Di na lang ka pauban niya, day.
Ay dili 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 na na sa ako ra day.
Ay, sige, day.
Eh, wa, wa ko'y brief ba oh. Ay, atuan na lang dito piti ko masuot ani gisi gyud.
Suotan na lang gud na.
Nga ba ko ha? Suoton ko ni pero hubuon ra ko ni ha. Mag suot ko diyan sa tamo ha.
Sige. Sige, tara day, tara day.
Sige, sige. Sige, day, tara.
Ato sa day.